Darating yung oras na hindi na puro padala yung mini-message sa atin dito sa abroad.
No.
Yung hinihintay na natin is, pa, ma, kailan ka uuwi?
Yung palang kinita ko ng thirteen years sa Rolex, pwede ko palang kitain ng two years, three years lang sa real estate.
Pwede mong ma-achieve, kumbaga ma-shorten yung time frame ng pagtatrabaho mo dito sa abroad. Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat sa mga nanonood ngayon. Today is a very exciting day because na kung saan ang segment na to is Usapang Kabayan. Our very first guest dito sa unang episode natin dito sa Usapang Kabayan. Isang O F W dito sa Dubai. Isa din siya na negosyante pagdating sa mga moto parts and also isa ding real estate flipper. Hindi ko na syempre papatagalin, Mister Hector Cabrieto. Sir, welcome sa ating uh, Usapang Kabayan. Pwede mo bang i-share kung sino si Mister Hector Cabrieto?
Magandang umaga sa lahat. Ako po si Hector Cabrieto. Isa po akong uh, Electronics and Communications Engineer by profession. Ako po'y anak po ng isang O F W din at ang nanay ko naman po ay isang kuratsa. <laughs> Kasi yung kuratsa kasi yun yung ano eh, yun yung babaeng walang pahinga.
<laughs> Anong kuratsa? <laughs> Mm-hmm.
Kasi ang nanay ko, tanda ko nung araw, maliit pa ako, meron kaming bigasan, ang nanay ko bumibili ng sibuyas, binibenta sa palengke. Dumating din yung time na naglabandera din. Kasi ang ano, father ko kasi O F W siya. So laging wala naman siya rito sa ano, Pilipinas. Halos siguro mga forty years siya na nasa ano, abroad. Once a year lang siya umuwi ng one month. I-calculate natin na forty months lang kami na magkasama. Ito yung ano, dilemma ng mga anak <laughs> ano, O F W.
Mm, if you don't mind me, ano yung trabaho ng tatay mo sa abroad?
Coach Ace, ang tatay ko, ano siya, uh, seaman. Typical sa mga tao sa Iloilo, ang tatay ko kasi Ilonggo, ang nanay ko ay Bisaya. Typical sa lugar nila Papa, mga Marino. Actually, hindi pa pinapanganak yung ano ate ko, nagbarko na yung ano, father ko. Umuwi na lang siya, twenty seventeen na, twenty sixteen, nung nagkasakit.
Mm-hmm. Can you also tell me kung saan ka sa Pilipinas? Saan ka nagmula?
Ako ay ipinanganak sa Quezon City. Lumaki ako sa Valenzuela kasi doon nakatira yung father ko. Coach, hindi ka maniniwala ah, sa six years ko sa ano, elementary school. Alam to ng <laughs> nanay ko na ano, alam din to ng mga relatives namin. Naka six akong schools nung ano, elementary. Grade one, grade two, grade three, grade four, grade five, grade six. Iba-ibang school yan.
Talaga?
So wala akong naging ano, regular na mga friends nung lumalaki ako.
<laughs>
Wala, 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 wala akong matandaan.
Paano ka napunta dito sa pag-abroad? Paano ka nag-land dito sa Dubai? Ano yung istorya mo? Bakit ka nakarating dito sa Dubai?
After nung ano ko, graduation ko ng college, nag-O J T ako sa ano, P T V four. Tapos, after nga ng graduation, napasok ko sa ano, I T company, Stradcom. Ah, naging ano ako, I T site support. Kung yung alam yung L T O, pag down yung ano system, kami yung laging sinisigawan ng mga ano, yung mga nagpapaano, rehistro ng sasakyan. Bakit daw down na naman yung system? Eh, <laughs> wala naman sa ano amin yun.
Region three ang ano namin, assignment namin. Halos ninety percent ng L T O district offices ng Region three. Angeles, San Fernando, Santa Rita, Meycauayan, San Miguel, Bulacan. Yan, nano, ikot-ikot ko yan. Since yung father ko nga nandito, sabi niya, Hector, walang mangyayari dyan sa isa Pilipinas. Sunod ka dito sa ano, Dubai.
From Philippines, kinuha ka ni father mo na seaman, pumunta dito sa Dubai para makipagsapalaran. Tama?
Tama, tama, coach.
Tapos naka-visit visa ka.
Tama, coach.
<laughs> Okay. Married ka ba? May mga anak?
Married ako sa isang accountant. Ang wife ko is napaka dalagang Pilipina. Kasi kung gaano ako ka ano sa mga tao, opposite naman siya.
Si Boss Hector, ilan na po yung anak?
Tatlo, yung dalawa doon, coach, ay pinanak dito sa Dubai.
Ah, tatlong lalaki.
Three boys.
So ngayon, Boss Hector, uh, meron ka bang uh, trabaho ngayon? Ano bang pinagkakaabalahan mo?
Coach, nag-start ako dito sa Dubai. From I T, napasok ako sa entertainment industry. Naks naman.
<laughs> Ano ba yan? Nag, nag-ano ka ba? Nag, nagbubuga ka ba ng apoy? Or ano ba? <laughs> Ano ba ginagawa mo nung time na yan?
<laughs> Entertainment kasi,
Way back, anong year siya? Anong year siya?
two thousand, two thousand two na actually.
two thousand two? two thousand two? Asan ako? Elementary pa ako nung time na yan.
<laughs> Sabi ko nga, ba't ako, ba't ako pupunta dito?
<laughs>
Eh, magulo doon. Kaya lang, andyan na yung visa ko, may ticket na, wala na akong choice.
Mm.
Even that time, coach, mahirap nang maghanap ng trabaho.
So ano yung ano ano yung pinagkakitaan niyo today? Ano ba yung job niyo?
Mm. Simula nung umalis ako sa Rolex, tayo na ako ng sarili kong negosyo, yung motorcycle parts nga, parts and accessories.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos dumating yung time na napag-import tayo ng ano, tatlong beses. Profitable siya, mahirap lang i-manage. Especially pag mga bulk na ano, kailangan mo talaga ng tamang babagsakan eh. From motorcycle parts, ha- habang andun pa, existing pa naman din yung ano, shop namin.
Shop.
Shout out pala dun sa ano namin, sa shop namin, sa mga customers namin ng C M D seventy-seven Customs P H. So nasa Santa Rita Control Road siya, sa San Luis, Pampanga. Exhaust, langis, magaling po ang aming mekaniko.
Yung moto shop na yun, ilang taon na po siya nagra-run?
Nag-start akong tumingin ng mga parts twenty twenty. Ako mismo, pupunta ng fifteenth Avenue, pati yung ate ko sa ano, Manila. Hindi ko alam yung ano, yung Manila, kung saan yung mga lugar-lugar. Since siya yung talagang laking Maynila, niyaya ko, te, ano mo naman ako sa mama mo, fifth Avenue, tenth Avenue, lahat tayo, naghanap kami. Yun, bulto-bultuan, ikaw yung para kang nagsha-shopping, parang pupunta ng Carrefour.
Nakarating na ako ng Maynila pero never akong umikot. Pag iniwan mo ako sa Maynila, <laughs> mawawala ako kasi parehas tayo, hindi naman ako familiar sa Manila eh, kasi probinsyano din ako.
Mm-hmm. Ah.
Pagdating naman sa pag-angkat, na-try mo din yung pag-Alibaba, tama? Yung pag-angkat mo, pag-import mo from Alibaba.
Oh.
Kamusta naman yung experience? Nag-import ka ng mga items coming from China going to Philippines?
Nag-try ako niyan, Alibaba. So, ang ano dyan, diskarte dyan, titingnan mo kung meron silang mga trade assurance, titingnan mo yung review ng mga, yung mga ano, suppliers.
Suppliers.
Huwag ka muna mag-try ng ano, ng big value. Siguro start ka mga two thousand dollars, three thousand dollars. I-ano mo lang, test mo lang.
<laughs> Pero malaki na yung bossing, three thousand Magkano na yun sa Philippine peso?
Oo.
By the way guys, sa mga nanonood, uh, we don't suggest na kumuha kayo agad from China, no? Kasi meron nga kaming kasabihan na dapat before ka mag-invest sa isang bagay na wala ka pang ka-idea-idea, kailangan mong malaman muna kung mag-work ba siya or hindi. Kasi mamaya niya, nag-order ka from China ng bulk tapos hindi naman siya nag-work, hindi mo napaubos yun. So tulog yung pera mo, lugi ka, sunog ka, 'di ba? So yun yung isa sa mga technique dyan na kapag nag-business ka, nag-create ka ng sarili mong business and sinimulan mo na mag-angkat from China, eh doon talaga hindi, hindi, hindi siya advisable kasi nga hindi mo pa alam kung mag-work or hindi eh.
Mm. Pag nag, uh, Alibaba ka especially, dapat bago ka pa mag-place ng, ng ano order, dapat meron ka ng contact na mga importers, mga forwarders, mga brokers.
Mm-mm.
Sila kasi yung magfa-facilitate ng import from China.
Yes.
Kasi may ano yan, mga warehouses yan eh.
Correct.
Guangzhou, Wiwi.
Before kayo mag-import from China going to Philippines, you need to look for a forwarder. Kasi sila po yung papasok ng item mo, papasok sa Pilipinas. Sila magki-clear doon sa customs. Kumbaga ikaw, mag-import ka na lang, hihintayin mo na lang dumating. Hindi ka na sasakit yung ulo mo kasi meron ng forwarder, may tal- talagang mag-handle na ng product mo. Papasok doon sa customs. So wala ka nang ibang iisipin kundi kukunin mo na lang doon sa forwarder kasi may, may mga warehouse yan eh. So pupunta ka doon sa warehouse tapos paminsan pwede mo siyang kunin or ipadala door to door. Di ba? May tinatawag silang door to door. Ang pinaka-legitimong or ang pinaka-legit way ng pag-i-import is kailangan mo talagang kumuha ng forwarder. Tapos sila yung parang third party na forwarder na kung saan sila yung magki-clear sa customs nung in-import mo na item. Yun ang maganda sa ano, sa may third party forwarder kasi hindi mo na kailangan i-clear yung mga documents, yung importing license kasi nandyan na sila.
Tama.
Unlike sa magdi-D I Y ka, kailangan mo pang kumuha ng import license, magbabayad ka pa ng tax. Eh yung mga forwarder na yan, kaya po nandyan sila kasi ang trabaho po nila, ang services nila is mag-provide ng mga services na kung saan hindi na po natin kailangan isipin yung pagpapasok ng mga items or mga goods coming from international suppliers. Ano yung mga naging struggles, challenges nung inumpisahan mo yung motoshop mo?
Dahil sa dami mo ng ano inventory, pag wala kang ano automated na inventory management system, ang hirap i-manage ng ano, inventories. Minsan maano ka, sisiraan ka ng mga gulong, mga interior, mag-expire kasi hindi mo na-monitor yung date.
Mm.
So yun yung isa sa mga biggest challenges talaga. Kaya dapat organize ka, tapos may mga dates, alam mo kung ano yung unang i-display nyo para hindi maano, sayangan ng mga ano.
So ibig sabihin, meron kang mga losses kasi hindi mo na-track yung mga produkto mo, yung mga expirable na products. Totoo naman talaga, if pag magbi-business ka, Kailangan automated yung business mo. Tsaka dapat meron kang sistema. Kasi paano mo nga naman talaga matatrack yung mga products na hindi mo naman nakikita na nag-import ka lang tapos after mo mag-import, wala na, hindi mo na binilang kung ilan. Hindi mo na tiningnan kung kailan yung expiration. So,
Bukod dun dapat din ano, yung ano, tao mo, magaling din. Ah, tulad niyan, maganda yung ano mo, products mo, maganda yung brand mo. Tapos kung hindi magaling ang tao mo, sayang din eh. Hindi mo mapapakinabangan.
mm-mm.
Kumbaga, hindi mo ma, ano, ma, mapapalago yung business. Magaling yung tao mo, magandang products mo, hindi naman maganda yung location mo. So parang ang hirap din iyan scale up. Kaya ano may, testing mo din eh.
Mm-mm.
Tapos yung isa sa ano ko, sa mga mis- biggest mistakes ko is nagpatayo ako ng structure ng tindahan. Hindi ko na-realize na yung palang ano ko, budget ko sa ano, structure, kung palang binili ko ng ano ng ng products inventory, mas madami sanang stocks yung ano ko, shop ko. Pinaganda ko ng pinaganda, <laughs> tinaas ko ng tinaas. So yung laman ng ano stocks ko, halos kalahati ng ano ko, buong budget ko.
Mm.
Kaya mas maganda pala kahit nag-umpisa ka, mag-rent ka muna ng ano space. Test mo muna kung ano lalago yung ano doon, kung mag-grow.
Mm.
Pag nag-grow na, saka ka na lang bumili ng ano.
If you want to start a business, kailangan umpisan mo sa maliit. Meron nga kasabihan na you need to shoot bullet before you shoot cannonball. Ump- kasi yung mga bullet na yan, maliliit yan, di ba? So, kailangan mong umpisan sa maliliit. Pag nag-work siya, then doon ka sa malaki. Di ba? Tama yung sinabi mo na mali nga na mag-start tayo sa malaki. Kasi masakit yan pag bumagsak yung negosyo mo, talagang masakit yan, di ba? So kailangan talaga magsimula ka sa maliit. Ito yung mindset natin eh, di ba? Bilang O F W, magtatrabaho ka sa abroad, tapos sasabihin mo, magsisave ako ng pera para pag uwi ko sa Pilipinas, anong gagawin ko? Magbi-business ako. Eh anong business ipuput up mo? Yung malaki. Di ba? Kasi yun yung mindset natin na pag nagnegosyo tayo, dapat malaki, magarbo. Di ba? Yung iba dyan, uuwi ng Pilipinas, tapos papagandahin yung ano nila, yung, yung coffee shop, yung laundry shop. Pero ang hindi nila nakita doon, marunong ka ba magpatakbo? Hindi ka dapat execute lang ng execute. So ang number one dyan na tip namin is simulan mo muna yung maliit na negosyo. Pag-aralan mo muna kung paano magbenta. Yun ang pinaka the best dyan. Meron akong last time may naturuan ako. It was like two years ago. Merong kabayan na medyo bida-bida. Tinuruan ko mag-Amazon. Bida-bida eh. Nanguna sa akin, nag- nag-import from China. Hindi ko naman sinabi na mag-import kayo from China. Sabi niya, hindi, nag-import ako, coach, kasi gusto ko maranasan eh. Okay, good, no problem. However, ang problema lang doon is nalugi siya, natulog yung pera niya. Kasi bakit? Hindi niya muna tinesting yung product na in-order niya from China eh. Lumapit siya sa akin, sabi niya, Coach, actually may problema ako sa ano, sa importing. Sabi ko, ano nangyari? Coach, yung in-import ko from China, na-hold sa, sa customs.
So sabi ko, ano maitutulong ko sa'yo? So buti na lang, during that time, meron akong import license. So hinugot namin yung ano, yung item niya from customs. Ang masakit doon, pangalawa, yung product niya hindi nag-work, hindi siya naibenta lahat. It reminds me, yung kwento mo ngayon na kapag ikaw mag-i-import ka, huwag mo siyang yung agaran na gusto mo na atat ka, atat ka na mag-import, di ba? Simulan niyo sa maliit. Huwag muna kayong atat na magkaroon ng benta. Huwag kayong titingin sa profit. Kailangan niyo muna ma-experience yung pagbebenta sa Amazon. Kailangan niyo ma-experience yung pag-send ng product, magkaroon ng orders, or paano malugi, di ba? Kasi mistake sometimes is the best teacher. Yung naging parang ano mo, stepping stone, nag-launch ka sa pagbibusiness dito sa ano, pinasok mong negosyo.
Along the way, so habang nasa Rolex ako, meron ako mga na- na-meet na mga tao na ano na nagbebenta properties. So may mga nabili kaming ano properties sa Pilipinas. Ang nangyari, nung pag-uwi ko, nag-reach out ulit yung mga brokers at nag-aalok ulit ng properties. So sabi ko, benta natin yung ano ko, properties na nabili namin para meron kaming perang paikutin. Isa lang pala ang ano, nasa real estate ang pera.
Meron ka nga sa akin sinabi kanina, sabi mo, ilang produkto yung kailangan mo ibenta para ma-reach mo yung isang milyon. Tama. Ano yung ano, ano yung ibig mo sabihin mo doon?
Sa real estate kasi, uh, big value siya, big reward. Siyempre, pag bigger ang reward, bigger din ang risk. Kaya dapat ma-handle mo ng mga tao, ka-transaction mo is na check mo na yung personality, na check mo na yung background. Kasi hindi naman piso-piso yung mga transaction nyo, milyones. Kaya dapat safe yung transaction mo. Ako ginagawa ko, nag-ano sa mga brokers kasi yun ang parang safest way para mag, mag ano, transact sa ano, properties.
Pero ikaw ba, boss, ano ka ba yung tinatawag nila na certified broker? 'Di ba kasi 'di ba pag sa real estate, kailangan uh, certified broker ka sa Pilipinas, 'di ba? Kay Boss Hector naman, uh, he's dealing real estate.
Flipping.
Real estate flipping.
Flipping.
Yun yung ginagawa niya ngayon for your information.
So since malaki yung value na ano na transaction mo, dapat ang ka-transaction mo is mapagkakatiwalaan, trustworthy, honest, may credibility.
Mm-hmm.
Una, hindi mo dapat ipag-compromise yung safety mo. What if, example, ah, nag-check ka ng property na, na nakapost worth five million.
Mm-hmm.
Tapos excited ka kasi na nakita mo yung ano property. Para tong pwede tong ten million na. Tapos ang ano, ang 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 selling ano niya is five M lang. What if pagpunta mo sa site, kidnapper pa lang ka ano mo, transact mo?
Mm-hmm.
Kasi in- iniisip nila na yung buyer may five million sa bangko.
Mm-hmm.
Eh di kikidnapin ka, i-ransom na lang yung five million mo.
<laughs> Mm.
Anong mangyayari sa'yo sa one pamilya mo? Kaya dapat meron tatawag dyan na ano eh, due diligence eh. Dapat ikaw, bago ka bibili ng ano, property, aralin mo. Tama ba yung location? Tama ba yung kanyang title? Tama ba yung sukat? Wala bang mga squatter? Wala bang na, ano, occupants?
Marami kasing ano, risk factors pag ano, pagdating sa real estate. Hindi siya ano, biro. Kaya lang once na alam mo nang in-navigate kung ano, kung kung paano bumili, i-transfer yung title, tapos ibenta, diyan na magsisimula ang pinaka-exciting na part ng buhay mo.
Kasi yung, yung property na yan, nag-appreciate po yan. Yun na yung tinatawag na flipping. In just a matter of how many years? Months?
Wag mo nang paano abutin ng year. Benta mo na kagad.
Mm, so months lang talaga siya.
Pag ang nabili mo na na property, mataas ang demand. Ang ano, style ko kasi, since madali nang mag-check ng market value, merong Facebook, merong mga Lamudi, kumbaga dito, mga Bayut at Property Finder.
Mm-hmm. Mm-mm.
So parang alam mo na kung magkano yung ano, yung yung market value sa ano, specific na area or community.
Yung worth. Mm.
Ang gawin mo pag merong mga halimbawa for sale, let's say one million, squeeze mo lang yung ano niya, yung yung price niya ng mga less ten percent, twenty percent max.
Mm.
Huwag naman sobrang barat kasi kawawa si seller kasi hindi mo naman alam kung ano yung reason ba't niya binebenta. Imagine mo kung wala nang pera, nagkasakit, namatayan, ang ano, ang property niya one million tas bibili mo lang ng five hundred thousand. Imagine parang doble-dobleng dagok na. May, may balik kay Lord yan.
Mm.
Kaya dapat ano lang din, fair lang din.
So bigyan lang natin ng insight yung mga nanonood right now na ang real estate uh, flipping is para siyang buy and sell na lupa. So bibilhin mo siya ng mura, ibebenta mo siya ng mas mahal. Hindi mo po kailangan maging certified na broker. Kailangan mo lang madiskarte ka. Tama? Kasi alamin mo dapat number one dyan yung worth ng property, magkano yung market value. Pangalawa, kailangan ng cash flow. Tama? Kasi bibilhin mo yung property eh. Tapos when it comes to legalities, dyan na papasok si broker. Tama? Kasi, tapos meron siyang konting cut or percentage when it comes to yung, yung galaw niya. Sa mga O F W na merong natutulog na pera dyan, paggalawin niyo po yan. Gawin niyo yung ginagawa ni Boss Hector na real estate flipping. Masasabi ko na talagang yung real estate is isa sa mga necessity ng tao. Kasi
Kahit anong products, boss, actually, pwede kasing ano eh, kotse, kung yung passion mo kotse, pwede kang ano eh, car flipping naman.
mm-hmm. Gaano nakalaki yung kinita mo pagdating sa real estate flipping? Si Boss Hector, by the way, he's now uh, freelance, tama? Naka-freelance po siya. Gaano na ba kalaki yung, yung worth na kinita mo when you started real estate flipping?
Yung thirteen years ko sa Rolex, minsan nag, nag, nag-incentive ako doon, ten thousand dirhams incentive lang ah.
Mm, that's worth one hundred fifty thousand pesos, ganun.
Bukod pa doon sa sahod ko na almost two hundred thousand
Ah, bukod pa dun sa ano, almost two hundred thousand yung salary mo per month.
per month. Oo.
So two hundred fifty thousand plus one hundred fifty thousand pesos. Magkano po yun? <laughs> So, yun yung sa sinasahod mo.
Ganun.
And because of that, nakabili ka ng mga properties. Tapos yung mga properties ngayon, yun yung binabuy and sell mo.
Yung palang kinita ko ng thirteen years sa Rolex, pwede ko palang kitain ng two years, three years lang sa real estate.
Wow. So, ibig sabihin, sa pagre-real estate mo, pwede mong ma-achieve Yung kumbaga ma-shorten yung time frame ng pagtatrabaho mo dito sa abroad. Which is totoo naman talaga eh, di ba? Ano yung pwede mong mabigay na advice or advices sa mga nanonood na O F W or even sa mga, uh, mga nasa Pilipinas? Ano yung pwede mong ma-share?
Uh, yung mga pinaghirapang pera ng O F W is pangalagaan, mahalin ng mga naiwan sa Pilipinas. Kasi expectation ng mga natin na ano, O F W, pag uwi, may uuwian tayo. Kumbaga may makikita ka doon sa mga pinadala mo. Hindi rin biro na yung ano, sakripisyo na ano, binigay mo para lang mapagpadala. So gamitin ng tama, iyan invest nila sa mas maganda para umikot yung ano, pera. At dumating yung time na pag nag-text sila, pag nag-message sila sa mahal nila na O F W, is hindi yung kailan ka mag- magpapadala. Sasabihin ng mga kamag-anak ng O F W, "Tatay, uwi ka na."
Sana yung mga nakikinig ngayon, yung mga O F W, na darating yung oras na hindi na puro padala yung mini-message sa atin dito sa abroad.
No.
Yung hinihintay na natin is, pa, ma, kailan ka uuwi? And this is the purpose and this is uh, my, my also my vision na kaya ako ginagawa din to is to inspire people, especially yung mga nasa abroad, na kahit na, na nahihirapan tayo dito sa abroad, we also need to make some decisions, some uh, kailangan natin mag-isip din ng mga bagay-bagay na dapat makakabuti din sa atin and makakatulong sa atin na kung ano yung magiging future natin pagbalik natin sa Pilipinas. Boss Hector, may gusto ka bang i-promote? May gusto ka bang ibate?
Last week kasi, dumating yung mga taga Philhomes, uh, headed by their C E O and chairman, owner, na si ano, uh, Mister Antonio Luterio. Ngayon, andito sila. I'm very lucky and very fortunate na na-meet ko sila at inintroduce nga sa akin yung ano, opportunity na magbenta sa mga Pilipino dito sa Dubai. Kung masishare ko to sa mas maraming Pilipino, mas mapapabilis yung time na makakauwi sila sa Pilipinas. Sa ginagawa ko na personal na house flipping, ako mismo naghahanap ng bahay, ako mismo naghahanap ng seller. Dito, boss, may inventory ka na. Thousands, six hundred plus na developers, kahit isang area sa ano, Pilipinas. Meron kang home na tatawagin ng mga O F W na pag uwi nila, doon sila magke-create ng bagong memories, doon sila magke-create ng talagang bonding. Ito yung ano ko, ito yung next na ano na project ko. From house flipping sa ano, Pilipinas, itatry namin na maturuan, mano-empower ang Filipino na makabili ng sarili ng bahay. Hindi para sa personal din. Pwede kasi niyang gamitin as business.
Airbnb, ganun. Pwede rin.
Airbnb, pwede ma- maano, convert as Airbnb.
Airbnb. Mm-mm.
Tapos sa Philhomes kasi is meron silang isa pang company, rent dot p h. w w w dot rent dot p h.
Okay, so w w w dot rent dot P H.
Tapos yung main na ano company is Filipino Homes.
Filipino Homes.
So pag bumili ka ng property, kung hindi ikaw yung end user, pwede mong i-lease sa rent dot P H at ang rent dot P H ang magmamanage ng property. Tulad dito, tayo, nagre-renta tayo sa property management.
Mm-mm.
Hindi naman yung mga owners ang nagmamanage ng property. Nililist nila sa property management.
Before tayo mag-end, gusto ko din tanungin ano yung nasa, nasa shirt mo, yung Pinoy, ayan, Pinoy sa Dubai Diaries. Is it your, uh, ano, Pinoy, Pinoy sa Dubai Diaries T V?
Pinoy sa Dubai Diaries T V.
Ayan, yan yung page mo, tama?
So meron kaming nilaunch nga na, na, na page or channel sa Facebook pa lang, Pinoy sa Dubai Diaries T V. Kino-cover namin mga ano eh, mga Filipino events, Filipino activities dito sa Dubai. May mga nag-reach out na ng mga Filipino business owners dito. Nagpapatulong nga na maano promote yung mga products nila. So yun ang tinuturuan namin. Nag-create kami ng mga ads, promotional ads, promotional videos. Hopefully, na, na marami rin kaming maano reach na mga Filipinos to promote at makatulong tayo sa mga Filipino uh, entrepreneurs talaga.
Correct. Yes. Sa mga as-, aspiring, uh, O F Ws, sa mga, hindi lang O F Ws, pati yung mga nasa Pilipinas, no? Uh, yun yung purpose natin. Yun nga, kaya namin to ginagawa para makapag-inspire po kami ng tao para in the future, hindi na po tayo magpapadala ng mga O F W or workers sa abroad. Instead, ipapadala na po natin is mga negosyante. Thank you so much sa ating mga nanood and sa mga nana-, nananatiling nanonood ngayon. Again guys, uh, this is Boss Hector Cabrieto. If you have any questions about, uh, real estate flipping, pwede nyo siyang kontakin directly sa Facebook page niya, which is Pinoy sa Dubai Diaries T V. Uh, I will leave the, the link below sa comment section. Thank you so much, uh, for having, uh, me today and having you here. Pinaunlakan mo yung ano ko, yung invitation ko. Sa mga nanonood ngayon na mga O F W, if you are, uh, thinking or meron kayong gustong umpisa na negosyo, umpisahan nyo na. Patanda tayo ng patanda eh. Hindi naman yung oras paatras eh. Patanda tayo ng patanda. So if you have any opportunity na nakikita, kailangan nyo na siyang i-grab. So yun lang guys. Thank you so much for watching, and again, this is your Kabayan Amazon Sellers, ang inyong lingkod. Abangan nyo ulit yung susunod nating episode dito sa Usapang Kabayan. So thank you so much and God bless. Boss, thank you, boss.
Ayos. Oh, salamat din.
<laughs> Okay.
<laughs> Thank you, thank you.